<laughs> Bili ako ng kape, guys, kasi binigyan ako ng, nagtanong ako doon ng STCP ngayon. May customer daw nagkamali. Customer nagkamali o sila ata nagkamali. Pero kabayan natin. Kaya binigyan ako ng coffee, cappuccino. Ang ganda siya. Sarap. Naro. Hello guys. Pila-pila na kami. It's allowed. Pila kami sa mahaba at papasok na. Pero may bus sa ano, may bus doon sa labas. Ibig sabihin, ihahatid kami ng bus, guys. May bus. Ang haba-haba ng pila. Ang daming pa-flight ngayon ng papuntang India. Or going India. Meron pang iba. Mahaba ang pila. My God. Dito na kami sa may teller. Papasok, guys. May bus sa labas. Thank you. Pasok na kami. Naghintay yung bus. My God. Oh, ayun. Umalis na yung isang bus. Labas na kami. Yan. May bus. Mainit. Ah, ha, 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 ha. Sasakay kami ng bus. Ay. Ay, ah. My love, put it there. Dito na kami, guys. Upo muna ako, guys, kasi ang sakit ng aking paa. Can I sit? Thank you. Bus kami. Oh my God. Ang hirap. My love. Gabi ng flight namin. Parang ang late na ata. Na-late kami. Parang hindi naman na-late kami. Ano, late yung eroplano ng Flynas. Yan, nakabus kami. <laughs> Ang dami-dami namin, guys. Ay, yung asawa ko sa likod, guys.
Bus! Nakabus kami papunta sa eroplano namin.
मैं पहली बार जा रहा हूँ इतनी जल्दी, 2 साल, 2.5 साल। मैं जा रही हूँ पूरे 11 महीने। कहाँ गिर गया? बाहर गिर गया क्या ये?
Malayo-layo ang aming eroplano. Ba't kami?
ऊपर से तो जाते तो फिर ऊपर से ही लगता ना, ये नीचे first time जा रहा हूँ।
Layo ng eroplano namin, guys. Ewan ko saan na yan. Malayo siya. Kaya hinatid kami ng bus.
अब तो यार एक फ्लाइट की आदत।
Ayun, ang aming airplane, Flynas. Ayan, ikot na naman kami. Bye-bye, guys. Diyan na lang kami sa kabila lalabas. Diyan sa pinto na yan. Mahaba itong ano namin. Ayun ang aming airplane. Ayan na siya. Magtatayuan na yung mga tao. Palabas na kami. My God, hagdan, hagdan. Yan ang aming flynas. Ay, sorry. Ayan, guys.
Close the phone.
Asawa ko nagagalit.
Close phone.
Akyat na kami, guys.
Close. Close na. Boarding pass.
Ang asawa ko nagagalit.
Video, video bas.